Hi, ako dahil si Inday Cherry de la cuchera. oh, naglaag na sa kono. Oh, tag Asan ni? Eh? Tada! Daan sa Biliran. Biliran ha, dili si Kihor, dili Bohol, dili samar. Biliran, i-google na lang niyo. Nice kayo, no? Pasulod ay. wa pa nila tantangay lahang mga um, palamuti sa nawit tawag ana. By the way, na sila in trans, 20 sa dagko, 10 sa gagmay. Oh, nice ka ayun, no? O oh, siya, kingdom, kingdom. Palasyo, palasyo. Tsada ka ayo. Oh, diba? Pak! Ganern. Ano na siya, oh. Nice siya, no? Same sa Camotes Island. Napay sa Camotes Island. Pero dito, huwag buntag ka magpicture. Nice kaayo Yung samot na huwag magtupis ka. I don't know the biliran if allowed ang magtupis of morning. O. Oh, ba? Diba? Pak! Hapit pa ko mahulog. <laughs> oh, nice ka. Yung sa gigastuan. Yun nila guys. Arim mo sa bilira. Nice ka.